Ito ay reservoir ng coolant ng Mitsubishi Adventure. Ayan, kung papansin ninyo, meron na siyang epoxy kasi nabutas ito. Karaniwan nabubutas yung pinakaibabaw niya. Ang dahilan kasi yung pinakalalagyan niya, ayan, yung parte dito sa ibabaw, matalim. Kaya pagka nagba-vibrate yung sasakyan, nabubutas yung pinaka ibabaw ng reservoir. Ayan, so gagawin natin dito, kukuha tayo ng liha. Tapos kikinisin natin yung pinakaibabaw. Ayan, hanggang sa kuminis yun, mawala yung matalim na parte. Ayan, so maiwasan nito na mabutas ulit yung ating reservoir. Ayan, kahit bili tayo ng bili, kung matalim yan, mabubutas at mabubutas yan. Ayan, so tips lang yun para maiwasang mabutas yung reservoir ng ating coolant sa ating radiator.